Yo, gentleman. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit nga ba hindi ikaw yung, yung mga thoughts o yung kaisipan or sa madaling salita, yung mga bagay-bagay na pumapasok sa isip mo, yung mga pag-iisip na pumapasok sa isip mo, yung mga naiisip mo. Unang-una sa lahat, gusto kong malaman mo na hindi ikaw yung mga pumapasok sa isip mo, ikaw yung magdidikta kung anong klaseng thoughts o anong klaseng kaisipan yung did, yung bibigyan mo ng atensyon o bibigyan mo ng ano, ng action din, bibigyan mo ng action at atensyon. Sabihin na lang natin na ito, alam mo yung parang sa mga pelikula, yung sa mga sa mga pelikula pang bata, nakikita ko to sa Tom and Jerry o sa iba pang mga cartoons na pinapanood ko nung bata ko. Alam mo yung may parang may devil at may angel dito. Sabihin natin yung thoughts mo, ayun yung mga kaisipan na, kaisipan na napasok sa isip mo. Merong kaisipan na makakatulong sa'yo, yung angel, merong kaisipan na ipapahamak ka lang, yung devil. Hindi ikaw yung thoughts mo, ikaw yung tao, ikaw yung tao. Nasa sa'yo kung sino susundin mo, either yung angel or yung devil na nasa balikat mo na nag, nagbubulong sa'yo. Alam mo yung ganyan. Sabihin natin, ito pa isang paliwanag na mas madali mong maintindihan. Alam mo yung conveyor belt? Conveyor belt, yung may nagulong, ilalagay mo yung bag mo. Meron ito sa M R T. May sa M R T, may ganito. Sa mga airport, may ganito. Lalagay mo yung bag mo, titingnan. May scanner doon, titingnan, titingnan niya kung may illegal bang laman yung bag mo o may bastang harmful, harm, harmful things or it can be deadly weapon or anything. Yung mga bag na yun, ayun yung mga thoughts mo. Sabihin natin yung mga bag na yun, ay yung mga thoughts mo. At yung nang-i-scan doon, ikaw naman yung nag-i-scan. Ikaw yung magpapasya kung masama ba yung thoughts na to. Kung bawa, ito, may thoughts ka, sabi mo, kailangan mag-upgrade mo yung looks mo. Ikaw magpapasya kung kailangan mo bang gawin yun ngayon o tsaka na kapag medyo maayos-ayos na yung ibang problema mo sa buhay. Ikaw yung may kapangyarihan kung anong klaseng thoughts yung susundan mo. Alam ko na sa umpisa, hindi ito madaling gawin. Siyempre, napakahirap nga nun, lalo na kung, kung palagi mong sinusundan yung mga negative thoughts mo. Sabihin natin yung thoughts na gumawa ka ng kalokohan, gumawa, bawa, thoughts mo na maglulo, thoughts mo na manood ng porn. Kung lagi mo sinusundan yun, bawa, nakanood, nakakita ka lang sa TikTok, nag-scroll ka, oh, nakakita ka ng half-naked na e above. Sabihin natin e above para, ano, sabihin natin nakakita ka ng half-naked e above na e above sa TikTok, ang sasayaw, ganun, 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 ganun. Sasayaw-sayaw siya. Siyempre, tum- siyempre nagkaroon ka ng sunod nun, may mga backup thoughts na magpapadala ng thoughts o may mga papasok na kaisipan sa isip mo na, oh, nood pa ako ng mas marami na to, nood pa ako ng mas marami na to. Hanggang sa ano, hanggang sa, alam mo na, hanggang sa mapapunta ka sa stage na nanonood ka na ng corn, tapos maglululo ka na. At meron din naman thoughts na, ba't mo pinapanood yan? Yung, alam mo ba na hindi ka magugustuhan ng babaeng na nakikita mo, yung type mong babae sa TikTok na nakikita mo nagsasayaw, hindi ka niya magugustuhan sa panonood ng video niya at pag, at pag, ano, pag, pag-iisip ng kung ano-ano. Meron ganun thoughts. Siyempre, kung lagi mong sinusundan yung thoughts na nandito sa kaliwa, yung sabihin natin yung evil, yung lustful thought mo, yung thought na, sige, nood ko pa marami, stalk natin siya. Oo, ang dami niyang post.
Mas mal- mas marami, mas madali sa yung mapabigay dito sa negative side ng ano, kahit hindi lang doon sa TikTok, hindi lang doon sa tungkol sa babae, pwede rin to sa iba kung anong klaseng pagkain ang gagawin mo. Sa lahat ng thoughts, kung anong gagawin mo ngayon, either either gumawa ka ng kalokohan o mag-record ka ng video, o manood ka ng movie, manood ka, kasi kanina may thoughts ako. Gusto ko manood nung Godfather, yung movie, yung pang gangsta movie ba, na, talagang mafia movie to, or, or magawa ko ng video. Mas pinili kong magawa ng video ngayon kasi naisip ko, sayang, sayang yung momentum na nagawa ko kasi nagsimula na, kasi nasimulan ko na to eh. At kung madalas mo namang, ano, kung madalas mo namang bigyan ng atensyon yung mga thoughts o kaisipan na magtutungo sa'yo patungo sa mas, mas makabuluhang bagay, gaya nung, gaya nung ano, itigil yung panonood nung o pag-stalk dun sa babae na nagsasayaw sa TikTok. Mas madali na sa yung gumawa ng ibang bagay, gaya ng bawa, bibili kung bibili ka ba ng cake o bibili ka ng pagkain na gusto mo na alam mong junk food, alam mong hindi makakatulong sa'yo. Kung bibili ka ba nun, mas, mas nakakaano, mas madali na sa yung tumanggi o yung o sundin yung thoughts na sabi, oh, wag yan. Bili na lang na tayo nito, bili na lang tayo ng isang, bili na lang natin ng isang, isang tray ng itlog kaysa naman bumili pa tayo ng ganto, ng ganyan, no, ng cake, o bili tayo ng cake sa Mernels. Kahit saan gawain, it takes repetition, brother. Kung gusto mong gumaling sa pagbabasketball, pagbaboxing, it takes repetition. Ang ating emosyon ay merong malaking role na ginagampanan sa quality ng ating thoughts. Siyempre, pag depressed ka, puro negative thoughts yung papasok sa isip mo. Gaya nga nung sinabi ko sa nakaraan kong video na nung depressed ako, lagi akong nalabas. Kasi yung mga thoughts ko, lagi ako nakakaisip na, ah, kailangan ko maghanap ng kasayahan. Kumbaga, nagpo, pinupurso ko yung instant pleasure, yung mga bagay na makapagbigay sa akin ng kasayahan dahil nga, naghahanap ako ng instant pleasure para mag-cope lang dun sa depression, sa kahihiyan kasi makakahiya rin talaga yon, kahihiyan, makapag-cope sa kahihiyan, disappointment, at iba pa akong nararamdaman ko, kalungkutan, yung mga nararamdaman ko before, after ko matalo nun sa boxing. Pagkatapos ng isang buwan na yon, isang buwan o dalawang buwan akong ganyan, nagsimula na akong mag-cope dito sa nararamdaman kong kalungkutan via a positive input. Nagsimula na akong bumalik dun sa gym, bumalik ako sa gym, nagsimula to nung bumalik ako sa gym, tapos nagkaro, para pa nag, ano na, nag-snowball na, snowball effect na, nagsimula na rin ako mag-jogging, ay simula ako ayusin yung, yung ano ko, yung diet ko, at marami pang iba na ginagawa. Mas simula na ako mag-focus doon sa trabaho ko rin, mas nagagawa ko na ng maayos kaysa dati. Kahit na marami akong oras dati, pero mas nagagawa ko na maayos sa maliit na panahon lang. Nagagawa ko pa nga mag-video eh, so extra time ko eh. Dahil yon, mas sinusunod ko na yung angel or yung positive thoughts na sinesend niya. Mas sinusundan ko na, mas binibigyan ko na yun ng atensyon at focus at action din tungkol dito sa mga sinasabi niya. Pag ano ka talaga, yung lagi ka nasunod dito sa ano sa devil thoughts mo, sabihin natin sa mga negative thoughts, lagi mong binibigyan atensyon yung mga negative thoughts mo. Inisip mo, sabi mo, inisip mo, halimbawa, wala kang kwentang atleta, end up nun, oh, wala naman akong kwenta dito, siguro mag-stick na lang ako sa iba, maghanap na lang ako trabaho, o gawin ko na lang tong ibang bagay na mas makakatulong din naman sa akin kahit paano.
More likely, mag-quit ka dun sa ginagawa mo. Dahil mas pinapansin mo yung thoughts na to. Itong thoughts na to, yung devil thoughts na to, ito yung lizard brain natin or kilala sa tawag na amygdala, isang parte ng brain natin na naghahanap ng comfort or syempre kung wala tong amygdala, napaka-importante rin nito. Kung wala itong amygdala, baka nag-extinct na yung ano, population ng mga tao dito sa mundo. Itong amygdala, ito yung humahadlang sa atin na pumunta outside sa ating comfort zone o gumawa ng bagay na may risk, risk involved. It can be kumausap doon sa babaeng gusto mo, kausapin yung babaeng gusto mo, or iba, syempre pipigilan ka niya kasi nag-aang gusto niya lang ay yung parang mang safe ka, wala siyang pake kahit na wala kang pera, wala siyang pake kahit na reject, mare, alam mo mare-reject ka ng babae, wala siyang pake kahit masayang yung oras mo, wala. Ang hinahanap niya lang ngayon ay yung magkakapag-comfort, basta nakaano siya sa ngayon, yung mga papala niya lang ngayon, ayun lang iniisip niya, hindi niya iniisip yung future. Tapos ito namang positive thoughts mo, ito yung ito yung pinaka-logical brain mo na alam mo, alam mo yung dapat mong gawin, yung pinaka alam mo na dapat mong gawin na kailangan mo ano, syempre yung kung maayos yung subconscious mind mo, maayos yung, yung pagkaka-develop mo ng subconscious mind mo, more likely mas naglilin ka na bigyan ng attention yung positive thoughts mo. Ayun. Brother, napaka-importante ng ating attention span. Kaya nga ako lagi nagpo-post ng long form video dahil kung mas mahaba ang attention span mo, mas maano ka ba? Yung parang mas ano ka, mas nasa present ka lagi. Lagi ka nasa present moment, hindi ka basta bara-bara sumusunod sa yung mga thoughts o hindi ka bara-bara gumagawa rin ng bagay pag mas mataa, mas ma-long yung attention span mo. At karamihan sa tao ngayon ay malikli na ang attention span dahil sa short form content. Kaya nga mas nag-lean ako towards dito sa mga long form content kasi gusto ko gusto ko mas mapahaba yung attention span ng mga tao. Haba ang attention span mo, brother, mas madali sa yung baga, husgahan yung thoughts mo. Tama ba ito na mapa, mapa-stop ka eh, ma, may thoughts ka dito. Thoughts ka ng kaliwa kanan, may masama, may mabuti. Pag sinundan ko ba itong masamang thoughts na to, hindi mo naman ma-identify agad kung masama. Pag sinundan ko pa itong thoughts na to, ano mangyayari? O pag ito ang ginawa ko, itong kaisipan na to, ito yung, ito yung binigyan ko ng focus attention, ano mangyayari? Mas ma-identify mo kung anong thoughts yung kailangan mong gawin. Kaya ang dapat mong gawin, brother, ay mag-attention span maxing. O palakasin mo yung attention span mo, pahabain na mo yung attention span mo. To do that, makakatulong meditation, pagbabasa ng, ng libro, o pag-iwas din sa mga short form na content, yung mga tsu, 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 scroll, yung mabibilis, tsaka yung mga masyadong highly edited na content na makakasira sa attention span mo. Kaya kailangan mong iwasan din yun dahil mapapack up nun yung buhay mo. Hindi mo, dahan-dahan nun sinisira ang buhay mo. Hindi mo man napapansin ngayon, gaya ng mga Mister Beast content na sobrang, ah, sobrang ganyan, by sobrang ma-, highly edited. Masyado nung, kala mo walang nangyayari doon, pero dahan-dahan nun sinisira at naapektuhan yung mga quality ng choices mo sa buhay dahil nga minsan nagiging pabara-bara ka na lang sa mga desisyon mo, hindi mo na pinag-iisipan bakit. Hindi lang sa thoughts, magagawa, mangyayari rin yun sa emosyon kung anong, kung mas hindi ka na magiging logical, kumbaga kasi bara-bara ka na lang kasi ang baba ng attention span mo o ang ikli ng attention span mo.
Napaka-importante ng attention span para mas maging magaling ka sa pag-identify kung anong klaseng thoughts yung susundan mo. Pag mas mahaba na yung attention span mo, mas madali nang identifyin yung mga thoughts na deceiving ba, yung parang thoughts na ano, mapanlin lang, mapanlin lang na thoughts. O makaisipan na pan, mapanlin lang. Gaya ng halimbawa, nagtatrabaho ka, sabi mo, oh, mo kailangan, biglang magkakaisip ka, siguro kailangan ko, deserve ko na magpahinga. Pero hindi mo talaga deserve kasi hindi mo pa natatapos yung ginagawa mo. Siguro makapag-scroll muna sa TikTok o makapanood ng Netflix, makapanood ng gangsta movie para makita ko yung body language nila. Tapos tingnan ko yung mga ginagawa nito ni sa Godfather, tingnan ko yung mga galawan ni James Bond para gagayahin ko. Kumbaga ganun, may, sa akin yun, habang, nag, habang nagkatrabaho ako, ma, nasa computer ako, nagagawa ako ng contents para sa mga Instagram team page ko. Minsan nagkakatots ako ng gano'n, pag, lalo na pag gabi na kasi, oh, parang magandang panahon, panahon manood ngayon ng ano, na itong movie ni James Bond. Oh, panoorin ko yung, pag-aralan ko yung mga body language niya, o yung paano siya makipag-usap sa tao, tapos i-apply ko bigla. Bukas na bukas, makikipag-usap ako sa kahit sino, tapos apply ko yung mga galawan niya. Magkakaroon ako ng ganun to. So, kahit na hindi ko pa natatapos, diba, ang goal, ang sinet kong goal ngayon, ang sinulat ko dito sa black, sa whiteboard ko ay kailangan ko makagawa ng content para sa seven days, halimbawa sa isa kong page. Kailangan ko makagawa ng pang seven days para dito sa page na to, para isang linggong content. Then makaka-cancel dahil ma-, dahil sa mga thoughts na mga kaisipan na gano'n. Pero kung mas mahaba ang attention span mo, mas madali sa iyong i-identify kung ay wala to, ito, ito yung amygdala ko na naghahanap ng comfort, o ito yung lizard brain ko na naghahanap lang ng comfort, gusto lang niya ng instant pleasure ngayon, gusto niya sumaya, gusto niyang makatakas dun sa sa hard work, gusto niya matakasan tong uncomfortable na nakaka-stress na situation, kung anong klaseng content ang ipalabas ko, kung, kung anong content ba yung gusto ng mga tao, kung anong klaseng dito sa Insta-, Instagram kasi ito eh. Kung ano bang content yung mas engaging, ano bang goal ko ngayon, magparami ng followers o magparami ng engagement or pa, or mag-provide ng value, depende sa ganun. Kasi may content na para sa value, para sa para sa engagement at pamparami ng followers. Pero other topic na yon. Pag mas mahaba ang attention span mo, magaling ka nang humusga ng mga thoughts, alam mo na. Siyempre, kahit minsan, kahit mahaba ang attention span mo, pero kung lagi ka naman, nasanay kang mag, ano, mag-lean towards dito sa negative thoughts, you're more likely to lean to, to give attention and focus to these thoughts. But kung, kung inaano mo naman, kung dito ka naman dito, nasasanay ka na, kumbaga, kumbaga na ganun na, eh, parang mas babagsak na siya dito, mas lagi ka na nagli-lean towards dito sa positive thoughts na Na makakapagpabago ng buhay mo, makakapagpaganda ng buhay mo, you are more likely, mas madali nang sundan to. Na example ko, syempre, pagpunta sa gym sa akin, sobrang dali lang. Kahit araw-araw ako pumunta sa gym, araw-araw ako mag-training, okay lang. Pero ang mahirap sa akin, yung gigising ka sa um- ng umaga, syempre, mag-isa lang ako dito sa bahay ko. Wala na yung kambal ko, bumalik na sa bahay ng, ano, ng nanay ko dahil mas malapit yung school niya dun eh. Mas mahirap na kasi wala akong kasama mag-jogging, gigising ako maaga, gigising ako alas sais o alas singko. Tapos ano mangyayari? Libis ako. Minsan, naisip, minsan may thoughts ako na, ah, kumain ka muna para mas malakas ka mag-jogging mamaya. O kaya para mag, pag sa strength and conditioning, mas may lakas ka. Mangyayari no, pagkain ko, manonood na ako ng kung ano-ano. O kaya direkta na agad ako sa trabaho. Nag-e-end up lang sa hindi na ako makakapag-training ng umaga. Ang mangyayari na lang, isang beses na lang training ko sa ara-, sa isang araw, pupunta na lang ako ng gym. Hindi na ako magte-training ng, ng dalawang beses kasi hindi ko na ginawa yung S N C or yung, yung road work na kailangan kong gawin. Dahil nga na-skip ko, dahil nagpaloko ako doon sa thoughts na, ah, sarap ng ulam natin ngayon, luto tayo. Kumbaga may mga ganong, ano, mga ganong klaseng thoughts napasok sa isip ko. Limitan ako, nadidisip doon. Pero kung may laban naman ako, syempre mayroon fear factor. Pag may takot ka kasi syempre sa kalaban mo, ayaw mo rin matalo. Meron din ka, madali nang mag-lean towards dito sa thoughts na to. Pero pag nasanay ka mag, ano dito, mag-lean towards dito, mas madali nang sundin to. Mas mahirap naman sundin yung positive thoughts na makapagpabago sa buhay mo. Sa tuwing may deceiving thoughts ka o may o mag-iisip ka, parang nalili, alam mo yun, parang nalilito ka kung tama ba to, wag, tama ba to, sundin ko ba to, sundin ko ba to. Mali yung ginagawa mong yun. Kung gano'n ang gagawin mo sa bawat, sa bawat galaw, bawat may pag, pag-iisip ka na pumapasok sa isip mo na, oh, dito, dito, anong mangyayari pag dito, anong mangyayari pag ito sinunod ko? Hindi. Kailangan umalis ka, lumayo ka, gaya yung sinabi ko. Pag masdan mo lang yung thoughts mo, sabi mo, huminga ka malalim. Siyempre, kailangan humihinga ka sa ilong. Pag hinga mo, huminga ka ng ganyan, kung hihinga ka, mas madali mo mapagmasdan kasi mas magiging relax yung katawan mo. Pag relax yung katawan mo, hindi yung nagmamadali, hindi kayo ninenervyos o baka natataranta, hindi ka natataranta. Mas madali ka lang sa yung i-identify, okay, ito mangyayari pag itong klaseng thoughts na to, tuloy, pag ito, halimbawa, tutuloy ako sa trabaho ko, tutuloy ko, tatapusin ko itong seven kasi nakakatatlo na ako, apat na lang, madali na to. O, o ito na manood ka ng ano, mas madali ma-identify sa'yo. O ito, kasi may kahit pa paano, nagbibigay rin siya ng benefits kasi mababago yung body language mo, ma-, marami kang matututunan. Kumbaga, ano ba mas kailangan mo ngayon? Mag, mag-rely ka, mag ano ka, mag, magdepende ka kung anong thoughts ang bibigyan mo ng attention or focus kung sa mas kailangan mo ngayon. Siyempre, kung sa akin yun, bawa, sa kalimitan nangyayari sa akin, tapusin ko itong sinabi ko, gawin ko yung sinabi ko na seven, seven posts, seven carousel posts today na gagawin ko. Mag-isip ako nung mga kailangan gawin. Kailangan ko tapusin yun, kaya tatapusin ko yun. Ayun yung uunahin ko. Mas madali yun sa akin na unahin kung lagi ako naglilin dito. At kung hindi ako natataranta, hindi ako, oh, pag ito, ito, pag itong thoughts, anong mangyayari? Ano, pag ito naman sinundan ko, anong mangyayari? Pag hindi ako ganun, hinga lang ang malalim ng konti.
Kalmado ka ba? Parang kalmado ka lang. Kalmang-kalma ka lang, yung hindi ka, hindi ka nag-overthink, hindi ka natataranta kung anong gagawin mo, kung anong susundan mong thoughts. Mas madali mag-focus sa mga pag-iisip na makakatulong sa'yo kung kalmado ka. Kaya, kada, man, kada matataranta ka, subukan mo lang huminga. Sabi natin ganito, pwede ka mag-box breathing, o kaya huminga ka lang ng malalim ganyan. Pam, oh, hum, o kaya huminga ka lang ng malalim na ganyan. Pampakalma. Pag kumalma ka na, mas madali nang husgahan kung anong thoughts ang kailangan mong bigyan ng atensyon. Salamat, brother. Sana may natutunan ka dito sa gin-, pinaggagawa ko at pinagsasabi ko ngayon. Salamat. Huwag mo kakalimutan mag-subscribe, ha. Huwag mo kakalimutan follow ako, siyempre. Sayang naman yung gawa ko kung walang manonood.